Ito, grabe na ito. Ganda na ito, Boss Dante. Laki, oh. T V, Texas Clear Body, Golden Eye, no, mga sir, oh. Ganda, oh, mga Euro body. Ito, for example, peso, pakita natin. Sisiyo pa lang yan. Sisiyo pa lang yan, pero ang laki, oh. Range siya ng eight thousand pataas, depende sa, sa pag-complete, mas magkano nagre-range yung mga ganito? sixteen K pataas. Ganda ng mga ibon dito. Mga walang tulog. Ayan, oh. Ganda ng mga parakit.
Right. Good afternoon mga boss idol. So ngayon nandito tayo sa Every. Alam niyo po ba kung kanino po ito mga sir idol ha? So yan, silipin muna natin yung mga nagagandang ibon. Kakatail, budgie, syempre mga hago na complete. At meron pa doon sa lobo.
one hundred twenty-five pair.
Silipin natin. Ilang pairs po yan?
one hundred twenty-five yung back-to-back na Hagoromo.
Ayan yung may-ari.
Huh?
<laughs> Hindi na nagpapigil.
Ito yung bago nating aviary. Ito yung bago nating aviary.
Ayan, si Boss Dante. Ayan, shout out po sa mga viewers po natin dyan ha. At kung bago ka pala sa YouTube channel natin, huwag pong kalimutan mag-subscribe. At pakipindot po ang bell button para updated po kayo sa mga video na ina-upload po lagi natin. At syempre, yung Facebook po natin, paki-like and follow po, no? At congrats sa mga nabigyan at mga nakakuha po ng mga pa-freebird po natin. Sa, sa susunod, maglalapag tayo ulit.
At bibigyan pa.
Ayan.
Gusto nyo, gusto nyo euro naman.
Euro, wow! <laughs> Ayan, naabangan nyo yan.
Marami tayo niyan.
Marami dito. Sisilipin natin ito. Ito pa, oh, mga sir, oh. Ayan, oh. Yan, puro Euro, Baji, napakadami dito. Ayan, oh, mga Lutino kits, napakadami nakasalang dito. Mamaya sisilipin natin dito yung ilan para makita nyo naman, syempre, para maengganyo kayo, kumbaga. <laughs> Syempre.
Para makita legit tayo.
Apo, ayan. Para makita nyo kung gaano kaganda yung mga ibon dito. Ayan, oh, tingnan nyo naman, oh. Oh, di ba? Namumula mga mata, namumugto. Parang mga walang tulog. Ayan, oh. Ganda ng mga parakit. So, ayan. Ito pa sa baba, oh. Napakaganda. Napaka-solid. Okay, Sir Dante, Boss Dante.
Yun. Ah, patuloy niyo subscribe sa Bird Motto, ha. Gaya ng pangako natin, buwan-buwan yan. Hindi, hindi minsan lang, ha.
Ayan.
Buwan-buwan yan, namimigay tayo.
Ayun, oh.
Kasi, ah, reward na lang din natin kay Bird Motto na napakasipag.
Ayan. Okay.
Patuloy natin subaybayan. Totoong tao yan. Ganun lang yun.
Ayan. Boss Dante, kaya tayo nandito, meron order, no? May, may order dito, kaya sinadya natin dito si Boss Dante.
Apo, may order.
Siyempre, bibigyan natin ng pagkakataon na, siyempre may vlog na rin, di ba? So, yun. Para may vlog natin, yung ibon na ni Boss Dante. Silipin natin, Boss Dante, no?
Sample lang tayo ng mga euro natin.
Sample lang to, ha? Ayan, oh. Yan, tignan nyo kung gaano kaganda yan. Pasok natin ng konti to. Ayan. Ano tawag dyan? Anong linyada to?
Mga euro yan, mga euro.
Euro.
Mga European budgets yan.
Yan, oh, gaganda, oh, lalaki, oh. Kita naman yung ulo niya, no? Namamaga yung mga balahibo. <laughs> Ayan, oh. Kala mo may sombrero, no?
Hmm.
Ayan, alin pa, Boss Dante? Ito, dito may nakita ko dito maganda kanina. Ito, oh. So, ayan, oh. Maganda yung mga ibon, di mahihain, no, mga sir, oh. Ganda, oh, mga Euro budget.
So, sa legit natin.
Ito pa. Napakalaki, napakaganda. So, ayan. Yan. Sa mga gusto mag-avail, meron naman pong available, di ba?
Meron naman, meron naman.
Meron, meron.
Tsaka ano, siyempre, diyan tayo kilala sa Lutino.
Ayan pa, oh. Lutino, yan.
Lutino Budgies, may mga P S one tayo niyan.
Lutino ba dyan? Ganda, mga sir, oh.
Tsaka mga sariling panak natin yan, ha.
Ito, may mga anak po yan, oh. Ayan, silipin natin. So, ayan, oh, may mga anak sa loob. Diba? Ang ganda, ang dami nito, mga boss.
Ito, para for example, P S one, pakita natin. Sisiw pa lang yan.
Sisiw pa lang yan, pero ang laki, oh.
Yan, nakalaki.
Ang laki na, oh. Grabe, sisiw pa lang yan, ha. Red eye na yan, baji. Napakaganda.
P S one to, P S one.
P S one yan.
Hmm.
So, ayan, mga P S one ni Sir Dante, oh. Ayan, oh, ganda pa na ito.
Yan, itong, itong part na to, halos ano to, Lutino.
Ito lahat.
Lutino to, halos Lutino.
Puro Lutino.
Almost ano to, uh, fifty pair.
fifty pairs, yung dito lang.
Na puro Lutino budgie halos.
Yung dito area. Yung area na to.
Tapos, siyempre, kilala tayo sa Hagoromo.
Opo, ayun, oh.
Pakita natin yung mga Hagoromo natin.
Alin po dyan, Boss Dan?
Mga Lutino.
Lutino Hagoromo.
O, mga Lutino Hagoromo natin, yan.
Ayun, oh, ganda, oh. Ayun, mga sir, oh. Nag-release naman na magkano to, Sir Dante?
Ay, sa ngayon kasi medyo nagre-range siya ng eight thousand pataas. Depende sa, sa pag-complete, mas mahal.
eight thousand yung pares.
Isa.
Isa pa lang yun, ha.
Isa, oo.
Isa, ah. Ayan, oh.
Marami tayo niyan. Ayan, sa B-boy.
Isa pa lang yun, eight thousand.
Makikita natin sa kanila. Ayan.
Ito pa, oh. Ayan, oh. Ay, lumabas na.
Yan ang medyo marami tayo produce ngayon.
Ito, ito, ang ganda, oh. Ayan, mga idol. Lutino, ganda, oh. Lutino, complete na to, no?
Complete parehas.
Complete, grabe, ang ganda, solid na ito, mga sir idol, oh.
Mga nakaback-to-back yan.
Grabe, oh. Ganda na ito. Ito, ang complete, magkano nagre-range yung mga ganito?
fifteen K pataas.
Isa.
Isa.
Isang peraso lang yun, ha? Hindi pares, ha? Ayan. Sa mga gusto mag-project at sa mga gustong makakuha ng materyales, dito kay Boss Dante, may makukuha kayo.
Mababa naman tayo minsan. Depende. Pag sobrang dami, namimigay pa.
Oh. Oh, pag, pag marami naman stock, di ba, medyo bababa yung price.
Oo, saka namimigay tayo ano.
Ito yung side na to, Sir Dante,
Hagoromo, one hundred twenty-five pair.
one hundred twenty-five pair.
Meron tayo mga albino.
May albino po dyan. Sige.
Basta Moraninos tayo eh.
Kaya puro mga Hagoromo.
Yan, medyo kilala tayo, mga T C B. Mga rare.
Ayan, oh. Ganda, no? Ito, albino, oh.
Albino. Bull.
Bulls, ito, oh.
Tapos yung mga medyo, medyo sikat sir, mga five.
Ito, albino. Ito, mga pieds. Ito.
Mga five na golden face.
Ayan, ganda na ito, oh. Ayun, pwede pang show, no?
Mm-hmm.
Complete na to, no?
Complete na yan.
Complete, ganda, oh. Alin pa yung pinakamatikas natin dyan?
Yun, dyan, sa labas sir, pakikita natin.
Sa labas.
Lalabas ako.
Ito, ganda rin nito, mga sir, oh. Ayan, no? Yung kulay asul. Pied. Pied yata tawag nito, eh, sa ano na to. Ang ganda ng mga ibon dito ni Boss Dante.
Okay.
Ang dami. So, ayan, no? Silip tayo habang nandun pa si Sir Dante, Boss Dante, no? Ito, oh, mga complete. Napakaganda, oh. Yan, silip muna tayo dito. Ah. Ito, Baji. So, yan. Lutino, Baji. Okay. So, ayan, ganda ng mga complete dito ni Boss Dante, mga sir.
Hello, hello. Oh.
Ganda, no? Solid.
Video call, video call tayo, video call.
Ito pa. Ganda.
Okay naman, mabait naman.
So, yan. Alright, silipin natin doon sa labas. Meron doon meron doon ano, magagandang klaseng ibon.
Sige, sige, tawag dito, i-ano kita. I-send ko sa'yo dito.
Pero bago tayo lumabas, ito muna, silipin muna natin to.
Ah, six thousand.
Yan, oh.
Napakita ko six thousand.
Dami na ito, mga sir, oh. Grabe. So, yan, oh.
Hindi, sa'yo na, tapos bigay mo kay sir. Ayan.
Oh, di ba? Gaganda mga idol, oh. Gaganda ng mga parakits. Ito, napaka the best na ito, mga dilawan. Napaka the best na ito. Ganda tignan nila, oh. Namumula yung mga mata na ito, eh. Eh pa, oh. Diba? Alright. So, dito tayo sa labas.
Eto, mga golden face na to na T C B, mga rare.
Ito, mga rear na yun nandito. Ayun, gaganda rin na ito, Boss Dante, oh. Complete na yan. Wala nang tapon magiging anak na ito, no?
Sige. Nakaback to back yan eh. Tapos to, mga budget kit na. Budget kit ma, ah, pang budget natin na project.
Budget kit. Sa, sa mga Hagoromo natin, magkano nagre-range, Sir Dante?
Nakagoromo. Eh, mababa lang naman ako usually, one thousand pataas. Tapos yung mga, kasi kahit naka-back to back, hindi talaga naiwasan may lumalabas na free back. Pag yung free back, usually two fifty pataas, bigay lang natin.
Frill back. Hmm.
Kasi parang ano na lang din sa iba. Di natin natin kinukonsider yung bloodline nila.
Okay. Yun na, narinig yun naman yan, ha. So, ayan, no.
Yan, mga pied.
Mga pied to.
Ito, mga, mga malulupit na pied natin.
Ito, maganda, oh. Meron doon kanina ako nakita sa loob, ganito rin, oh.
Marami tayong pied eh.
Ganda na itong pied na to, oh.
Saka mga T C B, Lutino, yan.
Alright. Dami. Ganda oh. Mga complete, halos complete mga nakasalang dito mga sir.
Yan, mga T C B natin, yung mga
Yan, mga parakit lovebird sa mga Hago Inco, Baji. So dito may makikita dito kayo.
lahat ng lahat ng mutation meron na tayo sa Hagoromo.
Meron na dito, no?
From rainbow to ano, from rainbow to follow meron na. Yan, mga budgie yan, eh.
Meron na ako.
Mga euro ko yan eh.
Mga Baji, mga Euro to.
Wala na tayong mapaglagyan eh.
Ayan sila, oh, ganda oh. Si Lolo Bisyong. Ito pa oh, mga sir, oh, mga kakatil, napakadami dito.
Emerald, uh, Follow, Buttercup.
Ito. So ayan, pasok natin.
Marami pa tayo ron sa baba kung mga kakatail lang.
Ayan, ang dami oh, mga boss oh. Ganda ng mga ibon dito ni Boss Dante, nakikita nyo naman yan. Hindi ka magsasawa, kundi mag mahuhumaling ka sa mga nagagandang ibon. Ayan sila oh. Kita nyo naman yan. Oh, di ba? Napakagandang ibon.
Mga rare natin ng mga Bio Golden Face.
Eto, ito grabe na ito, ganda na ito, Boss Dante, laki oh.
T C B, Texas Clear Body Golden Face.
Laki oh, mga sir oh.
Violet yan.
Saan siya? Ayun oh.
Yang pa yan.
Yang pa yan ha. Grabe, laki. Pasok natin ng konti para makita nyo ng mas maganda.
Yeah.
So ayan sila oh. Ang lalaki. Grabe. Tignan yung kakatail at saka yung baji oh.
<laughs> Sin sin laki.
Ay, nakalobo lang yung balahibo kasi ng ano eh, kakatail eh. Pero tignan nyo naman ang sukat niyan. Halos parehas lang ang sukat.
Halos magkasin laki. Saka saka yang pa yung mga budget natin dyan.
Halos magkasinlaki.
Four months.
Mga bata pa to ha, hindi pa yan matured talaga, hindi pa yan magugulang.
Four months.
Ang gaganda nila oh. Grabe.
Mga crested budgie, yan. So,
Yung crested budgie, ayan oh, yung rainbow. Rainbow yan oh.
oo.
Ayan oh.
Spangle.
Ganda na ito oh.
Golden face.
Itong dalawa oh. Solid. Panalo. Ayan oh. Sa mga may gusto na ito, pag may, may umorder.
So, minsan two K, one K, depende sa magiging outcome. Kasi minsan din nga, kahit pares euro, import yung magulang, pero lumalabas sa maliit.
Hmm.
Hindi, mahirap naman natin paliwanag sa mga buyers.
Meron talaga no.
Kaya pre-presyo na natin as para sa size.
Hmm. Sa mga dilawan, magkano price range?
Yan, hindi ako masyado nag-out. Siguro kung mag-out ako, nasa five K.
five K ang pares?
Yan kasi iniipon ko.
Isa o pares?
Isa pataas, depende sa size.
Isang peraso lang yun ha.
Ah, ah, kasi may mga euro, euro ano na tayo dyan eh. Oh. Yung ganyan ang mukha ko.
Ayan, no. Yung isa lang po ha, nagre-range ng five K. Depende po sa sukat ng ibon. Depende po sa sukat ng budget.
Pag sobrang dami na niya, mamimigay na tayo.
Ito,
<laughs>
kaya nga, abang-abangan nyo yan mga Sir Idol. Ito,
Marami tayong panak nasa eighty na ganyan.
nasa eighty, ang dami. So ito, ah, bali kinikip pa to ni Boss Dante by breeding po ito. Nire-ready lang to, no.
Hindi, pero pag umorder kayo kay Sir B-Boy, anytime pwede naman tayo mag-release niyan. Hindi naman tayo madamot eh.
Ayan, pwede naman mag-release pala mga sir, oh. Ayan, at least alam nyo yung sistema, no? Para sa mga nagtatanong dyan.
Tsaka at least yung alam nila yung pinanggalingan ng ibon, sir.
Oh, ayan, oh, ang ganda, oh. Diba? Solid. Boss Dante lang sa kalam. <laughs> Ganda ng mga budgie dito. Panalo. Eto sa baba, wala nang laman to.
Wala na yan.
So yan, eto mga kakatil.
Actually, babe, pa-honest lang ha. Actually, wala akong African.
Oh, walang African.
Lahat ng African, kahit sobrang baba ako magbigay, hango lang yun.
Hango lang. Baga, pang ano lang, pantabla lang para may, may kasama.
Oo, kasi may naghahanap sa atin.
Yun.
Honest lang. Kakatil, parakit, budget, sa Gromo, meron tayo lahat yan.
Meron.
Dito, tsaka dun sa kabila natin.
Sa kabila, sisilipin pa ba natin?
Oras. Pwede naman din.
O, tara, silipin natin. Tara, samahan nyo kami mga Boss Idol.
Kasi may ano tayo, may, may lakad din kasi.
Ah.
Pero yun, na-vlog na ni Sir Danok yun.
Ay, nandun sa kabila. So yun, medyo busy pa pala si Sir Dante kasi maraming appointment.
May event ako eh, may mga event din kami.
Oo, meron, meron. Ah, next time na lang, baka sakali makabalik tayo dito. Ah, at mapasyalan.
Next time, pasilip ko kay Sir, pati yung channel ko.
Ayun. Ayan, abangan.
Lahat yan, papakita natin para uh, sign of legitimacy. Para alam niyo yung pinanggagalingan ng hayop na binibili niyo.
Ayan. Oh, yun. Yun. Yun, yun, yun dapat. Yun tama. Yun. So, yan. Maraming maraming salamat, Sir Dante, ha.
Ayun lang ah, patuloy niyong suportahan si Bird Motto. Promise niyo sa akin yan. At promise back, monthly mamimigay tayo.
Opo, opo. Monthly yan, mga Sir Idol.
Tinutupad ko naman yan.
Ayan. Maraming salamat sa mga nag-sponsor, no? Tulad ni Sir Dante, Boss Dante. Huwag po kalimutan na yung madali lang hanapin yung ano, Facebook o Messenger ni Boss Dante. Boss Dante lang po, search nyo lang po. Lalabas po kagad. Wala pong kaparehas po yan. <laughs> Nag-iisa lang po yan, mga Sir Idol. <laughs> Boss Dante lang. Yan. Thank you, Boss Dante. Maraming salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Yan. God bless po.
God bless.